Halos araw-araw po sa aming clinic, maraming mga bata nagpapabunot ng ipin. Ngayon, ano ba ang mga dapat gawin pagkatapos mabunutan ng ipin? Una, tandaan po ninyo, pagkatapos mabunutan ng ipin ng mga bata, kontrolado na po ng dentista ang pagdudugo bago pa siya tumayo sa silya. Pababaunan po kayo ng dentista na tinatawag nating mga bite gauze o gasa. Hayaan ang bata na kagatin ito para tumigil ang pagdudugo. Pangalawa, huwag pong hayaan ng mga bata na ipasok ang kanyang daliri o ang dila kung saan binunutan ng ipin. Pangatlo, bawal muna pong gumamit ng straw ang inyong anak. Bakit? Kasi yung negative pressure, yung paghigop ay maaaring makadisrupt ng namumuong blood clot sa pinagbunutan ng ipin. Siyempre, kapag na-disturb yung blood clot o yung namumuong parang langib sa pinagbunutan ng ipin, patuloy na magkakaroon ng pagdudugo. Pang-apat, ganun din naman po ang pagmumumog. Bawal muna magmumog po ang bata pagkatapos mabunutan ng ipin. Bakit? Kasi kapag nagmumog ng magmumog ang inyong anak, maaaring ma-disturb na naman po yung namumuong blood clot. Ang mangyayari po, patuloy na patuloy ang pagdudugo at syempre mag-aalala ang mga magulang. Panglima, siguraduhin po pinakapaborito ng mga bata ay bigyan sila ng ice cream. Ang ice cream po ay nakakatulong para tumigil ang pagdudugo. Kahit ano kasi mga pagkain malalamig, makakatulong sa pagtigil ng pagdudugo. At ang mga pagkain naman ng mga maiinit will cause naman na magdugo ng magdugo ang pinagbunutan. Kung mamimili po ng ice cream, pinakamagandang piliin ay yung mga ice cream na plain flavors muna. Wala po muna ng mga nuts at kung ano pa mga fillings na nandun kasi pwedeng pumasok sa pinagbunutan ng ipin. Ito po, pinaka-importante. Bawal po, bawal na bawal na kagatin ng mga bata ang kanilang labi, pisngi o dila. Bakit? Nagbibigay po ang mga dentista ng pampamanhid o yung anesthesia. Pag nilagay po yan dyan para hindi masakit ang pagbunot ng ipin, pinamamanhid niya ang ngipin, pati po ang dila, gilagid, pisngi at labi. At sa loob ng dalawang oras, maaari pong walang maramdaman ng bata at ang akala niya sa kanyang labi, bubble gum. Pag nginatngat niya yon, magsusugat, masakit at magsisingaw. Kaya, tandaan, huwag hayaang kagatin ang labi, dila, pisngi ng inyong mga anak sa loob ng dalawang oras. Sa loob po ng twenty-four oras, itong araw na ito, magpahinga muna ang inyong anak. Huwag munang payagang maglaro kasi pag siya ay naglaro na naglaro, maaaring magdugo ang pinagbunutan ng ngipin. Ang pagtutoothbrush po, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtutoothbrush, lalo na sa pinagbunutan ng ipin. Huwag niyo pong hahayaan na may maipon pong mga pagkain, kanin at kung anumang ulam. Kasi pag naiwan po yung dumi na yun doon, anong mangyayari? Magkakaroon pa ng localized infection. Ito ay magiging masakit, mabaho at minsan magkakalagnat pa ang inyong anak.
Kapag nangyari ito, huwag mag-alala. Pumunta sa dentista para tulungan po kayong linisin yung pinagbunutan ng ngipin. Panghuli, hindi po kailangan ng antibiotics. Bakit? Hindi po lahat ng binubunutan ng ipin ay kailangan bigyan ng antibiotics. Kung ang anak po ninyo ay essentially healthy or hindi naman po immunocompromised, hindi niya kailangan ng antibiotics. Kasi kapag nagbibigay ng nagbibigay ng antibiotics, maaaring mawala na po ng bisa ang antibiotics at hindi nagagana sa mga susunod na pagkakataon na kailangan ng anak ninyo ang mga gamot na iyon. I hope nakatulong po itong video na ito sa inyo para po matulungan kayo at ang inyong anak na maging mas komportable pagkatapos mabunutan ng ngipin.